Dumating si Gumako sa lugar at nagtatanong kung ito ang training ground ng grupo ng ahas. Nagsimulang lumingon sa paligid na nalilito, bumaling siya kina May at Bomorong na nagtanong kung ito ba ang training ground ng grupo ng ahas at pumayag sila, dahilan para itanong niya kung wala ba ang kanilang gura. Bilang tugon, pareho nilang tinuro si Mayanda. Nakatayo sa kanyang harapan, dahilan para mataranta siya, napagtantong dumating ang taong ito upang hanapin ang kanilang instruktor. Itinuturing ni Main Jago na ito ang pinakamahusay na pagkakataon upang matupad ang kanilang layunin. Kaya naman, humarap siya kay Mayang Da, na nagtatanong kung bakit hindi siya tumutugon sa tawag at sinabing dumating si Gumako, na naghahanap sa kanya na nabigla nang makita siyang. Tinanong siya ni Mako kung siya ba talaga ang gura ng grupo at umoo si Mayang Da, iniisip na isang hindi inaasahang tao ang dumating upang makialam. Habang si Main Jago ay natutuwa pa rin kung isa sa alang-alang na makatuwirang makakamit nila ang kanilang layunin, kung isa sa alang-alang na ang kapitan ng Black Flower League ay palaging nakasuot ng maskara. Dahil sa kung saan walang sino man ang nakakita sa kanyang mukha, medyo nagulat si Gumako. Iniisip niya na ang taong nakatayo sa kanyang harapan ay tila hindi Mayang Da. Kahit anong tingin niya sa kanya. Kaya naman, tumatawag siya kay Mayang Da ulit at nagtatanong kung siya nga ba talaga ang teacher at pumapayag siya, nagtatanong kung anong pakay ang dapat niyang gawin sa training grounds ng grupong Snake, tinitingnan ang mahina niyang katawan at kawalan ng tiwala habang nagsasalita. Sa tingin ni Gomako ay isa lamang siyang ordinaryong tao na halos hindi makatayo at tila hindi isang martial artist sa tingin niya at ginaya ng taong ito ang sikat na pangalan ng Miram at kinuha ang bakanteng posisyon ng guro. Gayunpaman, hindi alintana kung siya ay totoo o hindi, iniisip ni Gomako na kung lalabanan niya ang taong iyon at manalo laban sa kanya, ang kanyang reputasyon ay tataas ng husto. Sa makatuwid, upang dalhin ang talakayan sa isang pisikal na labanan, sinabi niya na ang isang miyembro ng Snake Group ay binugbog ang isa sa mga mag-aaral niya at hindi siya pinarusahan. Para marinig iyon ni May nagtataka kung ano ang kanyang pinagsasabi nang bigla niyang maalala ang away ni Weiju at Bo Moron at nabigla. At ang pag-iisip na si Wei Zhuo ay nagsinungaling sa kanyang guro. Isinaalang-alang na mahalaga na alisin ang hindi pagkakaunawaan. Sa makatuwid, humakbang siya pasulong kasabay ni Bo Morong, na kasama ang dalawa sa pananagutan sa anumang nangyari. Matapos sabihin ang parehong bagay, pareho silang nagtinginan sa isa't isa na nalilito. Nang itulak si Boomerang ni May mula sa likuran at ibinunyag na ang lahat ng ginawa niyang labanan ni Wizu ay fair and square. Nang marinig ni Gomako siya ay nadismaya at sinabi sa kanila na napakabastos niya. Na sumasabay magsalita nang hindi man lang niya natapos ang kanyang sinasabi, napagtanto ang matinding pananakot at kapangyarihang mayroon siyang parehong Bomorang at May ay mabigla. Iniisip na hindi siya binigyan ng pangalan ng mahusay na chevalier ng walang kabuluhan kung isa sa alang-alang na siya ay isa sa nangungunang 100 martial masters sa dakilang Murray.
Napagtanto nila kung gaano siya kalakas. Gayunpaman, sa sandaling namagitan si Mayang Da, na nagsasabi na dapat niyang kausapin siya sa halip na ipahayag ang kanyang galit sa kanyang mga mag-aaral. Nakangiti sa kanyang nakaplanong tagumpay, hinawakan ni Gumako ang kanyang espada, na nagsasabi na Mayang Da ay dapat patunayan ang kanyang pagmamalasakit sa kanyang mga estudyante, habang si Mayan iminumungkahi na lutasin ang usapin sa pamamagitan ng isang paslit. Gayunpaman, sinasabing hindi sila magkakaunawaan dahil nag-aalala rin siya sa sarili niyang mga mag-aaral. Iminumungkahi ni Gomako ang paggamit ng lumang paraan ng Murim, na napagtatanto na sa lumang paraan ng Murim, ang ibig niyang sabihin ay ang paggalang sa malakas ay maaaring mabigla. Samantala, hinahamon ni Dumako si Mayang Da para sa isang laban na nagsasabing dapat nilang ayusin ang usapin sa pamamagitan ng isang martial spar. Nang marinig ni Mayang Da siya ay natahimik, habang si May ay nagsasalita, nagtatanong kung bakit niya ginagawa iyon nang hindi naririnig ang kumpletong katotohanan. Gayunpaman, sa sandaling iyon ay tinakpan ni Main Jago ang kanyang mukha, na sinasabi sa kanya na tumahimik at sinasabi na sila ay interesado rin sa mga kakayahan ng kanilang guro at dapat makita ang spar. Samantala, si Mayang Da, na nanatiling tahimik hanggang ngayon, ay nagtatanong kung talagang sinasabi niya yon sa kabila ng pag-alam sa kanyang pagkakakilanlan at ibinunyag na hindi pa siya nakagawa ng martial spar bago marinig na nalilito si Dumako. Habang ipinapaliwanag ni Mayang Da na ang isa lang ang alam niyang labanan. Walang iba kundi ang fight to death, dahilan para mabigla ang kanyang mga estudyante. Ang pahayag na ito ay nakagulat din kay Gomako, na tumitig sa kanya ng may pagtataka at pagkatapos ay biglang napansin ang kanyang mga binti na nanginginig sa takot. Samantala, sa infirmary, si Yang Reyong ay tumatanggap ng kinakailangang pangunang lunas at sinabi ng manggagamot na ang karayom ay hindi tumama sa kanyang mahahalagang bahagi. Sinabi niya na maaari siyang bumalik kapag nawala ang paralisis sa kanyang braso. At si Jang Yak ay nagpasalamat sa pagtulong niyan. Nakangiting lumingon ang manggagamot kay Yang Reyong, at nalaman niyang siya ang gumawa nito ng mag-isa. Ngumiti si Yang Reyong bilang tugon, gayunpaman, sa sandaling iyon ay lumapit sa kanya si Jang Yak na may seryosong ekspresyon, na nagsasabi na kailangan pa niyang magbigay ng paliwanag kung bakit niya sinalakay ang Mayang Da. Gayunpaman, habang ihahayag na niya ang dahilan kung bakit, biglang nagsimulang yumanig ng husto ang lupa sa malakas na ingay, na naging sanhi ng pagkalito sa kanila. Samantala bigla niyang naalala ang punong tanggapan ng alyansa. Ang pinuno ng alyansa ay nakipagpulong sa mga miyembro ng Red Flower League at pagkatapos ay sinabihan silang lahat na umalis, maliban sa mga bagong dating na sumunod.
Umalis ang lahat ng matatandang miyembro ng Red Flower League, maliban kay Jung Yak, na bagong rehistro sale age. Binati siya ni Kwak Yuon, ang pinuno ng alyansa, na nagsabi na siya ay tila anak ng Swords Demonyong na si Yang Zhaoyang, at sumang-ayon siya, humihingi ng paumanhin sa paglabas ng paksang yon. Sinabi ng pinuno ng alyansa na nais niyang italaga sa kanya ang isang personal na misyon, na naging sanhi ng kanyang pagkalito. Nilapitan siya ni Kwak Yuon at ipinahayag na protektahin niya si Mayang Da. Siya ay nagulat sa pagtatalaga ng master ng alliance sa ganong mission. Tinanong ni Jang Yak kung bakit niya hinihiling sa kanya na protektahan ang isang malakas na individual gaya ni Mayang Da. Itinuturing niya ito na isang bagay na napakahirap ipaliwanag. Sinabi ni Kwak Yun na kailangan lang niyang nasa tabi niya sa lahat ng oras para wala na siyang magawa. Nang marinig iyon ni Jang Yak ay lalong nalito, nagtanong kung ano ang ibig niyang sabihin. Bilang tugon ngumiti lang si Kwak Yun. Sinabi na ang ibig sabihin lang nito na si Mayang Da ang taong kailangan niyang protektahan. Inaalala na nagmamadaling pumunta si Jung Yak sa training ground ng Snake Group. Habang iniisip kung ano ang maaaring nangyari, kung iisipin na may malakas na ingay na nagmumula doon na sinusubukang makarating doon sa pinakamabilis na kanyang makakaya. Umaasa siya na hindi pa siya huli. Samantala, sa training ground, si Gumako ay nagpakalat ng napakalaking pagkawasak gamit ang kanyang makapangyarihang espada, na may isang solong strike sa solong guhit. Bumagsak sa lupa sa isang biglaang haltak, ang aking pagsusumikap ay nagsimulang manginig sa takot. Tatanungin ba ni Mako kung saan napunta ang lahat ng espiritong ito, na nagsasabi na siya ay isang matandang guro? Sinabi ni Mayang Da na mas mabuti para sa kanila na uminom ng isang tasa ng tsaa at pag-usapan ang bagay na ito. Gayunpaman, bilang tugon, sinisingil ni Gumako ang kanyang katawan ng napakalaking enerhiya na nagsasabi na ang labanan ay magiging mas masarap kaysa sa tsaa. Habang si Mayang Da ay gulat na gulat na nakatingin sa kanya. Tumalon si Gomako sa himpapawid at hinampas ang kanyang espada sa isang napakalaking bato, hiniwa ito sa dalawang piraso, na ikinamangha ng mga estudyante. Pagkatapos ilunsad ang pag-ataking iyon, lumingon siya kay Mayang Da at nagtanong kung gaano katagal siya iiwas sa mga pag-atake, na kung saan si Mayang Da ay nagsasabi na gagawin niya iyon hanggang sa tumigil siya sa pag-atake, nagiging mas kumpiyansa sa kanyang kapangyarihan. Habang si Duque Macau ay nagsimulang maglunsad ng hindi mabilang at matuli na pag-atake, na lahat ng iyon ay patuloy na iniiwas ni Mayang Da, na nag-aabiso sa kanya gamit ang pamamaraan ng triple blade swing. Pagkatapos ay naglulunsad siya ng isang malakas na pag-atake, nagiging sanhi kay Mayang Da upang mapasigaw sa takot, habang pinamamahalaang upang iligtas ang kanyang sarili. Ang pag-iisip kung bakit hindi siya lumalaban at umiiwas lamang kay Dumako na nagtataka kung sinusubukan niyang pagtawanan ang kanyang mga kakayahan, na ikinadidismaya niya. Sa makatuwid, nagsimula siyang maglunsad ng mas malakas na pag-atake, ngunit nananatiling hindi matagumpay sa kahit na paghawak sa kanyang katawan, pagmamasdan iyon mula sa malayo, ni Main Jago.
Nalilito sa kung ano ang sinusubukang obserbahan ng Macau, iniisip na si Mayang Da ay napatunayan ang kanyang sarili na isang peking martial artist. Samantala, si May na nanonood ng laban sa pagtataka, ay nag-iisip na maaaring ito ay katawa-tawa sa labas, ngunit si GP Macau ay hindi nagtagumpay sa paglulunsad ng kahit isang hit kay Mayang Da. Sa pag-iisip na dapat niyang tingnang mabuti, sinimulan niya itong obserbahan ng may higit pang pagtuon. Habang inililipat ang kanyang chi sa kanyang mga mata upang mapahusay ang kanyang paningin. Samantala, si Gumacao, na lalong naging bigo sa pag-atake kay Mayang Da sa mga pag-iwas sa mga pag-atake, iniisip kung gaano katagal niya yon ipagpapatuloy. Sa pag-aakalang matagumpay niyang naiiwasan ang gayong malalakas na pag-atake, iniisip ni Gumako kung ang kanyang kalaban ay isang mas malakas na martial artist na itinuring niya mismo na ito ay isang bagay na imposible. Lalo siyang nadidismaya at itinaas ang kanyang espada sa hangin para maglunsad ng isang malakas na pag-atake. Bilang tugon, si Mayang Da, na kanina pa walang kwentang umiiwas sa pag-atake, ay tumalikod na may matinding kinang sa kanyang mga mata, na nawala ng pasensya. Gayunpaman, bago siya makakilos, si John Yak ay namagitan at hinarangan ang pag-atake, na inilunsad ni Gumako, habang humihingi ng paumanhin sa kanyang pagdating ng huli. Pinapanood si Jung Yak na nakatayo pagkatapos na harangin ang kanyang pag-atake. Nagulat si Mako, nagtataka kung paano niya nagawa iyon. Dahil sa pagkabigo sa kanyang interbensyon, muling itinaas ni Gumako ang kanyang espada sa ere at naglunsad ng isa pang mas malakas na pag-atake kaysa sa nauna. Gayunpaman, ang pag-atake na ito ay nabigo rin na magkaroon ng anumang epekto sa kanya. Hindi natitinag si Jang Yak sa kanyang pangako na sundin ang mga utos ng mga pinuno ng Alliance na protektahan si Mayang Da sa lahat ng mga pagtutuos, matagumpay na hinarangan ang pag-atake at ipinakita ang kanyang sariling lakas. Nang mapanood ito, nagulat ang mga estudyante. Habang si May, sa malapit na nagmamasid sa labanan ay nagiging sanhi ng pagdurugo ng kanyang mga mata. Ngunit hindi man lang pumipikit, ay gustong iwasang mawala ng anuman ang pagmamasid sa kanya na nagmamasid sa labanan na ganoon. Habang si Mayang Da ay nagugulat sa mga susunod na mga pag-atake. Samantala, itinaas ni Dumacao ang kanyang makapangyarihang espada at lumingon kay Jang Yak muli. Natagpuan siyang lumulutang sa hangin at umatake. Napagtatanto na natama niya ang ulo sa sobrang lakas, kahit na sa murang edad, sinimulan ni Dumako na kilalanin ang mga kakayahan ng mga miyembro ng Red Flower League. Samantala, si Jung Yak ay lumapag sa lupa sa di kalayuan, dahilan upang lumingon si Dumacao sa kanya, sinabing siya ay tila miyembro ng Red Flower League. Sumasang-ayon si Jung Yak na nagbigay galang at ipinakilala ang kanyang sarili bilang isang bagong miyembro ng Red Flower League. Nang marinig ang kanyang pangalan, napagtanto ni Macau na siya ang taong sikat din sa pangalan ng Young Ghost Swords sa alyansa na nagsasabi sa kanya na umatras. Sinabi ni Dumako na siya ay kasalukuyang nasa gitna ng isang mahalagang pakay, ngunit tumanggi si John Yak na sumunod, nalilito.
Nagtanong siya tungkol sa dahilan sa likod nito, na sinabi ni Jang Yak na hindi niya maibubunyag. Nang marinig na muling hinawakan ng mahigpit ni Dumako ang kanyang espada, habang kinikilala na si Jung Yak ay kasing kapangyarihan niya at hindi magpapatalo, gaano man katagal ang laban at hindi matatalo. Habang siya ay nag-iisip, bigla niyang napansin ang tindig ni Jung Yak na naaalala na ito ay kapareho ng Swordmaster Yang Gang, na kilala rin bilang Demon Sword Style. Nagulat na makita na iniisip niya na hindi niya inaasahan na masasaksihan ito pagkatapos ng isang tiyak na insidente at hindi alam na ang taong sangkot sa insidenteng iyon ay may anak pa nga. Naalala niya ang isang insidente noong nakaraan kung saan maraming pagdanak ng dugo ang nangyari sa alyansa, na ikinagulat ng lahat ng matataas na miyembro. Ito ay noong si Yang Gang. Ibinunyag ng Swords Demon ang kakaibang estilo nito sa kabila ng pag-amin na hindi magiging madali ang pagharap sa gayong napakalakas na kapangyarihan. Nagiging handa si Macau para sa laban, gayunpaman, sa sandaling iyon, si May na nakatutok ang buong chi sa kanyang mga mata ay nagsimulang mawala ng paningin, dumudugo ang mga mata, dahilan ng pagkalito ng bawat isa sa kanya. Pinapanood siyang nakaupo sa lupa, hawak ang kanyang mga mata. Tumakbo sa kanya si Mayang Da, nagtatanong kung ayos lang siya. Habang si John Yak ay abala sa panunood sa kanya ng may pagtataka, samantala si Gomako ay bumaling sa kanya na may pagkakataong ipagpaliban ang laban at sinabi na ang araw na iyon ay hindi ang tamang oras, na nagsasabi na siya ay babalik sa ibang pagkakataon. Sinabi sa kanya ni Duo Macau na ipakita ang kanyang tunay na kakayahan sa oras na iyon, at sumunod si Jang Yak, sumasang-ayon na makipagkita sa kanya sa oras na iyon. Samantala, si Mayang Da, na abala sa paggagamot ay maaaring bumaliktad sa pagkadismaya matapos marinig ang kanyang pahayag. Habang sa gabi si Gomako ay nakaupo sa labas ng kanyang silid na abala sa pagmumuni-muni. Habang iniisip ang tunay na pagkakakilanlan ng Mayang Da, habang siya ay nagtataka tungkol sa uri ng individual, biglang narinig niya ang boses ng isang tao na tumatawag sa kanya at lumingon sa paligid sa pagkalito, dahil hindi niya makita ang sinuman. Iniisip niya kung na-miscare niya yon at nagsimulang magnilay muli. Hindi nagtagal, si Mayang Da ay lumitaw sa likod niya, suot ang kanyang maskara at nagtanong kung dapat silang magkaroon ng martial spar. Nagtataka niyang tanong. Mabilis niyang hinablot ang kanyang espada at tumalikod na nagtanong kung sino siya. Nakita niya si Mayang Da na nakatayo sa likuran niya. Napagtanto na hindi niya maramdaman ang anumang presensya kahit na nakikita niya si Mayang Da. Sa harap niya, nagtataka si Macau kung siya ba talaga ang pinuno ng Black Flower Liege. Samantala, inulit ni Mayang Da ang tanong niya. Nagtatanong kung dapat ba nilang makuha ang martial spar na hiningi niya. Sinisingil niya ang kanyang katawan ng labis na enerhiya, kinakabahan at bigo. Habang si Gumako ay sumusulong ng napakabilis. Sinusubukang maglunsad ng pag-atake sa kanya gamit ang kanyang makapangyarihang espada. Gayunpaman, bilang tugon, si Mayang Da ay hindi lumipat sa halip, itinaas niya ang kanyang isang daliri upang harapin ang pag-atake.
Habang ang espada ay tumama sa kanyang daliri, ito ay nabasag, naiwan si Gumako sa pagkabigla. Habang tinitingnan niya ang taong may matinding kinang sa kanyang mga mata, nakatayo sa kanyang harapan, napagtanto ni Dumako na siya nga ay si Mayang Da, ang makapangyarihang pinuno ng Black Flower League. Napagtantong nabali niya ang makapangyarihang espada sa isang daliri lamang. Kaya nabigla si Gumako habang sinusubukan niyang maunawaan ang sitwasyon. Lumapit sa kanya si Mayang Da at sinisingil ang kanyang daliri ng napakalaking enerhiya na naglulunsad ng pag-atake. Sa isang galaw lang ng kanyang daliri, lumabas ang malalakas na sinag ng enerhiya. Layunin ito mula dito at tumagos sa katawan ni Gumako, dahilan upang mapasigaw siya sa matinding paghihirap. Naaalala kung paano sa isang galaw ng kanyang kamay, madalas niyang mamasaker ang buong hukbo ng mga martial masters. Mahigpit na hinahawakan ni Mayang Da ang leeg niya. Curious pa rin sa kakayahan niya. Nakaupo sa lupa, na nawala ang lahat ng kapangyarihang ito, kinilala ni Dumako ang kanyang mga kakayahan at humingi ng paumanhin sa pagiging bastos sa kanya. Tinawag siya bilang Gura, na nagsasabi na hindi pa rin siya nakakaalam ng maraming bagay kahit siya ay naging guro. Habang si Mayang Da ay bumabati lang sa kanya ng magandang kapalaran. Dahil doon, bigla siyang nawala sa harap ni Gumakaw, dahil